Magandang araw sa lahat. Uh, bilang uh, requirement sa aming kursong Panpil 180 o Panitika ng Silangang Asya, nais namin talakay ng isang maikling kwento na uh, enough to say napaka-interesante. no? Uh, ang ang essay na ito na tumatalakay dun sa maikling kwentong ito ni Eka Kurniaman, isang Indones na manunulat, ay pinanga, uh, pinamagatang naming CR si Confession, uh, mga daing at bulong sa akdang mga himutok sa palikuran ni Eka Kurniaman. Uh, ang original English title nito ay Graffiti in the Toilet at sinalin ito sa Filipino ni Amado Anthony Mendoza III o Sir Arlo Mendoza. Ano ang makikita ninyo sa pader ng isang public restroom? Mga numero ng hindi kilalang tao, mga mura, mga drawing na wala namang kwenta, o baka naman mga revolusyonaryong idea na hindi makahanap ng ibang lugar para mailatala ito. Ang kwentong mga himotok sa palikuran ay bahagi ng koleksyon na may parehong titulo mga himutok sa palikuran at iba pang kwento. Ang koleksyong ito ay sinalin mula sa Indonesian ni Amado Anthony G. Mendoza III, isa sa mga kilalang translator na naging tulay para sa Filipino readers na maka-access sa mga obra o akda ni Eka Kurniawan. Si Eka Kurniawan ay isang kilalang Indonesian writer na naging boses ng kanyang henerasyon. Kinilala siya sa mga akta tulad ng Beauty in a Wound at Man Tiger. Sa kanyang maikling kwentong Corat Corret de Toilet na naging mga himutok sa palikuran sa Filipino, nagawa niyang ipakita kung paano ang isang simpleng CR o kilala sa tawag na restroom ay maaring maging sentro ng mahalagang usapin hindi biro ito, na, ang ginagawa ng mga sa sa pagsasalin. Ang pagsasalin ay hindi lang pagpapalit ng mensahe. Kailangan niya dalhin sa Pilipino ang Indonesia na kultura, politika at damdamin habang pinapanatili ang dating ng orihinal. Tignan niya na lamang ang Orde Baru sa kwenta. Kailangan niya paliwanag ito na hindi mawawala ang konteksto. Para maintindihan natin ang kwento, kailangan natin bumili na sa kalasayan ng Indonesia. Ang order Baru na nabanggit dito ay ang 32 na taon pang manas ng na nagtapos noong na 1990. Sa panahon nyo, hindi na magsalita laban sa Duterte. Kaya ang sudante, sila ang naging proses ng pagbabak. Hindi biro ang ginawa ni Amado Mendoza sa pagsasaling. Ang pagsasaling ay hindi lang pagpapalit ng mga salita. Kailangan na dalhin sa Pilipino ang Indonesia na kultura, politika at gandami Habang pinapanatili ang dating ng Pilipinan. Tignan nyo na lamang ang Orde Baru sa kwento. Kailangan ng kalawang ito na hindi mo wala. Context. Para nang pindihan natin ang kwento, kailangan kwentong manghimutok sa palikuran at ang tagpuan ay simple lang. Isang men's restroom sa ilalim ng hagdanan ng unibersidad. Pero dito nagsimula ang isang kakaibang eksperimento. Una, may pumasok na estudyante sa itong punk. Nakita niya ang bagong pinta sa pader. Kaya naisip niya, perfect na lugar para sa mensahe. Sinulat niya ang Bigo ang reformasi, mga kasama. Kaya tara nat, tapusan na natin ang demokratikong revolusyon. Mula doon, para naging bulletin board na ang pader. Dumating ang tomboy na galit sa militar. May naging invite pa ng date. May babae rin nag-aayos lang ng muka, pero nakasali na rin sa usapan. At may isudyante pa na nag sa kalat. Pero sa huli, mas marami pang sumagot sa kanya kaysa sa orihinal na political post. Hmm. Narito ang mga estilo sa pagsusulat ng Eka Korniawan. Siya ay gumamit ng napakadetalyadong paglalarawan ng mga pisikal na aksyon at kapaligiran. Makikita natin ito sa simula ng kwento kung saan detalyado niyang inilalarawan ang proseso ng pag-ihi ng mga sudyante mula sa pagbubukas ng zipper hanggang sa pag flash Ang ganitong detalyadong paglalarawan ay nagbibigay otentisidad sa mga karakter at sitwasyon. Ito rin ay nagbibigay ng intimate na connection sa pagitan ng mababasa at mga tauhan. Ito rin ay nagpapakita ng ordinaryong karanasan na lahat ay maaaring makarelate. Dumako naman tayo sa mga karakter ng kwentong ito. Para dito, nagbigay kami ng mga kulay na sumisimbolo sa bawat taong pumasok sa palikuran. Pula para sa mga revolusyonaryo, asul para sa mga reformista, dilaw para sa mga non-partisan at ano nga pa itong kulay berde na ating tatalakayin din mayamay. Kung makikita, narito ang pagkakasunod-sunod ng mga karakter sa pagpasok sa palikuran upang gawin ang kanilang mga kailangan gawin. At syempre, magsulat ng kanilang mga himotok sa pader. Nauna ang isang revolusyonaryo at ang sinulat niya ay may sentimyentong bigo na raw ang mga reformista at tapusin na ang demokratikong revolusyon. Sinundan naman siya ng isang reformista na gumamit ng talikuran at syempre, sinagot niya ang himotok ng revolusyonaryo na wala na raw malulutas na problema ang revolusyon at mas maigi kung dahan-dahan aabutin ang pagbabago. May sumunod pang revolusyonaryo na gumamit at sinagot niya ang mga ito na puro satsat -sat lamang ang mga reformista at dapat ikasana ang revolusyon. Sa kabila ng dalawang panig na nagbabangayan, makikita ang dalawang non-partisans na pumasok. Sila yung mga naghahanap ng kadit. Ang mga sinulat nilang himutong, ay miss gusto kita, kitain mo ako mamaya sa cafe, mamaya alas 9, mga ganyan parang singit lang, ganoon May isa pang humabol na reformista sa kabila ng sagutan ng dalawang sumingit at ang sabi niya ay huwag na magtago ang mga revolusyonaryo at dapat gumawa na sila ng ingay dahil ganoon ang ginagawa ng mga PKI o Partido Komunista ng Indonesia. Natabunan rin naman ang himotok na ito ng dalawang gumamit ng palikuran. Isa, para magpasabog ng himala at ang isa, wala nang pagpipili ang banyo kaya tiniis ang himalang naiwan ng unang gumamit. Yung huling gumamit, tagsulat din siya ng himotok na PKI din daw siya. Pero para sa kanya, ang PKI ay panatiko ng comic sa Indonesia. Dito natin makikita na paiba-iba talaga ang stance ng bawat individual sa lipunan, hindi ba? Kung may pakiba o wala at kung ano-ano pang sentiment teka. Pagkatapos ng nagsulat na panatigo daw siya ng comic sa Indonesia, may mga sumunod pang gumamit at pumasok sa palikuran. Ano naman kaya ang ganap nila? Ang dalawang tauhan na kulay berde ay nagkaroon ng malaking parte sa buong kwento. Silang dalawa ang tila nagsuma sa lahat ng napag-usapan ng mga naunang nagbahagi ng himutok sa palikuran. Ang isang karakter ay dismayado sa nakita sa loob ng palikuran. Sabi niya, Huwag kayong magsulat dito. Please keep it clean. Kung may reklamo kayo, dumiretso kayo sa kongreso. Matapos niyong isulat iyon, sumunod namang pumasok ang isa pang estudyante. Sabi niya, mas wala akong tiwala sa nakaupo sa kongreso. Mas may tiwala pa ako sa pader ng palikuran. Matapos nitong mangyari, sumunod nang nagsulat ang iba pang mga estudyante na padpad sa palikuran. Sunod-sunod silang naglagay sa pader ng ako rin, bilang pagsang-ayon sa huling nagsulat. Ipinapakita nito ang kaibahan ng kanilang pagtanaw sa isyo ng pinagmulan ng debate. Kung kaya't mas mahalagang makita ang iba't ibang simbolismo at konteksto na lumitaw sa kwento. Interesting din no kung titingnan natin yung paggamit ni Kurniawan sa vandalism. Pero uh, titingnan natin kasi yung vandalism bilang act of dissent naman talaga siya laban sa sa ayos, sa cleanliness, sa order. Kasi nga tignan mo kung sa CR, pag bagong ano, pag bagong pintura, may magsusunat dun sa overpass sa katipunan. Uh, sa bawat pintura, sa bawat tangka na paglilinis dun sa overpass na yun, laging sumusulpot yung sampung commandments. Dahil ganun talaga. Uh, pero kung may gusto kong sabihin sa vandalism, uh, magbabandal ka on public space. Dahil ito yung purpose ng vandalism, visibility. Uh, kung gusto mong makarating ito sa maraming tao, kailangan mo siyang ilagay sa pampublikong lugar um, privately or publicly. At in itself, yung vandalism, yung pagbabandal sa public spaces ay hindi siya katumbas na isang peaceful protest kasi nga ang akto ng vandalism ay uh, violation talaga siya ng order ng cleanliness. Ngayon, ang interesting din ng translation ni Sir Arlo Mendoza dun sa graffiti, kasi graffiti in the toilet, yung pamagat sa Filipino ay himotok sa palikuran. Um, may paglapat na agad ng ano ng ng kahulugan dun sa graffiti dun sa act of putting graffiti on the toilet. Ngayon, sino ba yung mga nag -graffiti? Mga university students sila, di ba? Kasi nga, ang setting nito ay university. Uh, loob ng kubet, sila nag-graffiti na hindi naman pampublikong uh, pampublikong espasyo siya, pero hindi siya nakikita ng publiko, if that makes sense. Basically, parang for public use, but not for public viewing. At ayun nga, no, makikita natin doon yung bangayan ng dalawang faction, yung uh, pro-reformasi o anti-revolution versus pro-revolution at iba pang mga landian. Basically, pwede rin natin pong tignan yung, yung mismong pag-graffiti nila, yung mismong pag-vandalize nila is form of protest, uh, form of discourse protest in the markers na ginamit nila sa pader. Pero ang kabalintunaan nga dito kasi is yung espasyo na sinusulatan nila, yung binaviolate nila is private. So, parang ang nakikita namin as bilang grupo sa pagbasa namin, parang uh, critique ito ni Kurniawan dun sa tendensiya na uh, kung meron ka sasabihin, sabihin mo out loud, sabihin mo sa, sa lansangan, sabihin mo sa, sa rally, sabihin mo sa protesta. Hindi pwedeng mamalagi lang ito sa mga pribadong espasyo, sa mga Uh, sa mga pribadong usapan, sa mga anonymous na usapan, at basically, sa mga closed doors, hindi lamang dapat, kung may mensahe ka, hindi lamang dapat mamalagi ito. Sa, sa mga espasyong iyon, dapat ito ay katulad ng saysay ng vandalism sa pampublikong espasyo, katulad ng saysay ng protesta, ng mobilisasyon, kailangan itong lumabas. Sa huli, ang kwentong mga himutok sa pelikuran ay hindi lamang tungkol sa isang simpleng banyo. Ito ay isang matalinong komentaryo sa kalikasan ng pakikilahok sa politika sa lipunang lumipas na sa diktadurya. Ipinakita ni Corniawan na ang tunay na demokrasya ay hindi nangyayari lamang sa mga formal na institusyon. Kadalasan, ang pinakamahalagang pag-usap tungkol sa politika ay nagaganap rin sa mga hindi nasang lugar sa mga sulok kung saan ramdam ng mga tao na ligtas silang mapaghayag ng kanilang tunay na damdamin. Ang bukas ng kwento kung saan lahat ay sumasang ayon sa pahayag na mas may tiwala ko sa mga pader ng banyo kaysa sa mga nakaupo sa kongreso. Ito ay isang makapangyarihang paghatol sa mga tradisyonal na institusyon ng politika. Sa panahon ng social media at digital democracy, ang tanong na iniwan sa atin ni ay saan ba talaga nangyayari ang tunay na political discourse? Sa mga official platforms? Sa mga informal spaces? O sa mga lugar na akala natin ay hindi ito importante? Ang hamon sa atin ay huwag tayong magsettle sa mga mababaw ng sabihin. Tulad nga ng tauhan sa kwento, kailangan nating hanapin ang mga espasyo, physical man o digital, kung saan tayo ay maaaring pag-usap ng may kabuluhan tungkol sa politika. At baka sa prosesong iyon, matutunan natin ang pinakamaliit na espasyo ay maaari palang maging pinakamalaking venue para sa pagbabago ang mga himutok sa palikuran ni Eka Cornyawan at iba pang kwento sa husay na pag ni Amado Anthony J. Mendoza III. Isang paalala na ang panitikan ay hindi lamang libangan. Ito ay isang kasangkapan para sa pagunawa sa ating mundo at sa sariling atin. At sa tulong ni Mendoza, na naabot natin ang mga obra mula sa iba't ibang sulok ng mundo.